Oh.
Mga apektado ng pagbaha sa Maguindanao umakyat na sa mahigit fifty-seven, ano?
fifty-seven thousand.
fifty-seven thousand pamilya.
Grabe.
Ah, hindi po tao ah, pamilya po.
Oh.
Si Eden Santos magbabalita. Eden?
Yes, Kuya Benny and Kuya Jen, may sapat na food at non-food items ang Department of Social Welfare and Development para tugunan yung pangangailangan ng mga biktima ng pagbaha dyan sa bahagi ng Maguindanao. Yan ang tiniyak mismo ni D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao, batay na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na abalang-abala ngayon dyan sa uh, pagdalo niya sa forty-sixth Association of Southeast Asian Nations Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ang pagbaha sa Maguindanao ay dahil sa malalakas na pag-ulan, sanhi ng Intertropical Convergence Zone. Ibig sabihin, wala namang bagyo doon. Ayon kay Dumlao, halos nasa apat na milyong pisong halaga ng humanitarian assistance ang uh, naipahatid na sa mga probinsya ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, North Cotabato, Sarangani, maging sa Sultan Kudarat. At nasa halos three million yung national stockpile ng ahensya na handang ipamahagi sa mga apektado ng kalamidad. Naka, nakaposisyon na ito sa nasabing rehiyon. Tuloy-tuloy din anya ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga local government units para naman makapaghatid pa ng karagdagang mga tulong sa mga biktima ng pagbaha. Umakyat naman sa mahigit fifty-seven thousand families o ito katumbas ng humigit sa one hundred seventy-six thousand na mga individual yung inilikas mula sa one hundred forty-three barangay sa regions nine, ten, eleven, twelve at sa B A R M. Bukod sa D S W D, tuloy-tuloy din yung uh, pagdadala ng mga tulong mula naman sa iba pang ahensya ng gobyerno at mga pribadong sektor. Ayon kay Office of Civil Defense Administrator Ariel Nepomuceno, ibinyahe ngayong araw sa pamamagitan ng C one thirty yung one thousand one hundred na charity timba na naglalaman ng mga food supplies bukod sa naunang one thousand four hundred nitong linggo o kahapon. So sa ngayon ay uh, patuloy yung uh, pagtugon ng mga ahensya ng gobyerno kahit wala dito sa bansa ang Pangulo para matulungan yung mga kababayan nating uh, nakababad sa baha sa mga oras na ito. Yan muna ang uh, ating ulat. Back to you, Kuya Benny and Kuya Jen.
Pero then, pwede bang pakisabi mo kay uh, Mel Robles, yung charity ba, wag lang lagyan ng P C S O.
Yes.
Yan, pinangangalandakan pa ba ni Mel Robles yung P C S O niya? Pagtulong sa kapwa ng ating mga kababayan, eh, gusto ba niya patayain pa sa P C S O?
Baka kasi buti walang ano doon yung uh, numero, no? Uh, tama naman yun eh.
Yun na nga.
Uh, na dapat at yung timba na lang para naman na uh, mas uh, mawala, hindi mahaluan lang kung ano pa mang mga issue, ano, gaya nung uh, ginagawa na nga nung ibang mga local government, uh, ano, tsaka mga agencies na hindi nilalagay yung mga pagmumukha nila sa mga proyekto.
Oh. Yes. Oh. Oh, nilalagay pa yung ano, Sabihin mo kay Mel Robles, yaman din lamang siya na nagpapatakbo ata ng gobyerno natin. Siya ba, Kuya Benny?
Ha?
Si Mel Robles ba nagpapatakbo ng gobyerno natin ngayon? Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi.
Si... Iba naman yung pinatatakbo niya. Yung ruleta, pinatatakbo niya.
<laughs> Ruleta pala. Oh, wag na kamang ilagay yung P C S O. Ano, alam naman namin maraming pera ang P C S O, pero para pangalandakan pa niya yung pagtulong ng ating mga kababayan, baka naman pwede kamong ano, alam naman natin.
Mm. Mm. Pera din naman ng taong bayan yan eh.
Oo, ipinagtataya nila dyan eh, no?
Mm. Mm.
Oo, i- i-recommenda natin o kaya i-suggest natin ano sa
Oo. Oo.
Mm.
Presidential Communications Office
Mm.
Oo.
itong P C O para maipaabot kay uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sabihan itong uh,
Mm.
Oo.
ahensya na ito, uh, ano bang tawag sa orga- <laughs> institution, para wag nang maglagay, magdikit nitong uh,
Maglagay pa ng